Yan, ito ang aking bahay. Pakita ko lang po sa inyo, mga kababayan ko. Yan, daming linisin. Gawa na may trabaho si misis, nasa tindahan. Kaya hindi niya maasikaso ang paglinis. Kaya ako naman ang gagawa nito. Na lagi ko namang madalas kong ginagawa paglilinis ng bahay. Pag wala sa trabaho. Pag hindi nakakalaot, ganito ang ginagawa ko. Tinutulungan ko si misis para mabawasan ang kanyang trabaho. Kaya sa mga katulad kong tatay, ay gayahin ninyo ako. Pag nakita ninyo nahirapan si misis ninyo, tulungan nyo sa paglilinis ng bahay, kung anong gawain. Hugas muna ako. Yan ang madalas kong ginagawa pag wala akong trabaho sa laot, wala akong makasama paglalaot. Ito, tulong-tulong muna kay misis. Okay. <laughs> Magandang hapon po, mga kababayan. Ito po ang aking ginagawa kapag si misis ay may busy, may trabaho. Nagtitinda siya dun sa labas. Kaya ginagawa ko ito, ako na lang naglilinis sa bahay para makabawas sa trabaho niya. Kaya yung mga kapwa ko tatay, ganito rin ang gagawain ninyo. Pag nakita nyo nahirapan ang misis ninyo, tulungan nyo na sa gawain. Yan. Okay na. Matutuwa na nito si misis. Malinis na naman. Hihi. Ha? Ito naman sa labas, pakawalis na naman. At pagkatapos nga pala maglinis sa loob ng bahay, sa labas naman ako maglilinis. Yan, yehey. Yan. Mga katulad kong tatay, yan ang gawain ninyo para maibsan man lang kahit kaunting pagod ang misis ninyo. Tulad ng ginagawa ko.
Yan, mga pinagkainan ng mga bata ng paho. Tabi ko muna. Katapos ko nga pala manghugas sa loob ng bahay, ito magwawalis naman ako para lubos-lubos yung trabaho ko. Ito ang lagi kong ginagawa dito sa bahay. Pag wala ako sa paglalaot, tinutulungan ko si misis para hindi na siya gaanong mahirapan, mapagod. Ito nga pala ang aming labas ng bahay sa harapan. Ayan, lapit ako matapos. Pagkatapos ko, dito naman ako sa kabila ng aming harapan. Yan. Yehey! Tatapos na rin ako para susunod naman gawain ko sa kabila. Yun, lapit na ako matapos. Para sa kabila naman. Sa may harapan. Ta-da-da-da-da. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko ay mangingisda. Mangingisdang makakawil, kawil doon, kawil dito, ang mahuhuli ko, iuulam ko. La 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 la. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko'y mangingisda. Kawil dito, kawil doon, ang masisibad iuulam. Ta-na-na-na-na-na-na.
Yun, sa wakas, matatapos na rin. Yan. Tapos na. At ito nga po pala, mga kabayan, ang aking misis. Sa sideline siya ng trabaho, barbecue. Yan, masarap yan. Masarap yung ihaw-ihaw na yan. Okay naman ang pagbenta niya dyan. Yan, yung mga paninda niya. Yan, masasarap yan lahat. Kung sinong gustong bumili dito sa smelter, lamang ang pisto namin.